Para mahakot yung mga gamit mo doon sa kabila. Ha, nanay?
Opo. Nakikita ko kayo. Salamat sa inyo.
Okay, nanay.
Masaya ako.
Ah, sige po, nay.
Salamat.
Ah, sige na.
But now all this is in the past. I love you from my
Andi dito kami ngayon sa lugar kung saan yung tinutuluyan ngayon ni Nanay Nonay. At napagdesisyon nga, napagdesisyonan nga namin na bukas ay papalipat po natin si Nanay Nonay doon sa pabahay ni Commander. Kaya na, ayan, kanina nag-ayos na si Rans yung mga gamit na ibinili namin para kay Nanay Nonay para paglipat niya doon ay meron na siyang gagamitin mga kababayan. At yun nga pala, tungkol sa pa-check, sa check-up niya ay i-update ko na lang kayo mamaya pagpunta natin doon kay Nanay Nonay kay ano yung update sa kagustuhan natin na mapacheck up siya. Ngayon may mga dala kami dito para kay Nanay Nonay muna. Tara, samahan niyo po kami at baba tayo dito. Dito na kami dumaan sa kabila kasi nga baka mamaya andi dito siya sa dati niyang tinitirhan na kubo. Eh at least dito na, na dito na kami dito na namin siya matatagpuan. Kung doon sa kabila kami dumaan, eh baka mamaya nandito naman. Paano, baka mahirap. O diyan ka na lang. Buti tuyo yung ano. Kung madulas to, ang hirap na naman. Bukas papasuyo na lang natin si Nanay Nonay kay Rans kasi may lakad kami ni Commander. Papa-check up ko si Commander bukas. So papasuyo kay Rans si Nanay Nonay na maidala doon sa kabilang bahay. Parang may ahas na dito, Rans, ah. Grabe na oh. Sa susunod wala na tayo dyan dadaan eh. Sa bagay, kung nandun naman na si Nanay sa kabila. Oo, doon, doon na tayo. Tsaka pag may lipat mo bukas, wala dito, Rans. Wala dito mga kababayan, no? Kasi ito, wala na. In, iniwan niya na talaga tong kubo-kubo na to. Dito sana, kahit pa paano, okay siya dito. Kasi kitinan nyo naman, bago pa yung bubong. Tapos yung dingding niya naman niya, okay naman dito. Kaso nga lang siguro may reason din si Nanay Nonay kung bakit ayaw niya to, kung bakit iniwan niya to. Kasi nga, siguro di siya komportable. O baka mamaya mas komportable pala siya sa ganong tahanan. Kasi alam niyo mga kababayan, napansin ko, nito mga nakaraang araw nung lumipat siya doon, hindi ko na po siya nakikita sa sentro. Ikaw, nakikita mo pa? O, di ba? Hindi na. Kasi siguro, dito siya komportable talaga sa pinipwestuhan niya na dito hindi siya komportable. Kaya naggawa na naman siya doon ng bahay-bahay niya doon sa kabila. Kung saan siya dati, inangat lang niya. Kasi baka nga doon panatag, mas panatag siya doon. So paano? Pupunta tayo doon?
Tara, pa, dali mo na lang muna yung tubig, Rans. Daling ko tong isa. Medyo mabigat ay. Tara. High tide ngayon. Kaya di, kaya di rin kami makadaan doon sa ano, sa kabila. Sana andun si nanay. Ha? Wala sa sentro eh, no? Pagdaan namin kanina, wala naman doon. Binilang ko pa rin siya ng grocery para kung bukas, di hakutin na lang ni na Rans papunta doon. Para at least ngayong gabi, meron siyang ano, kakainin. High tide oh. Oh. Uh. Lumulubog yung <laughs> Ang hirap dumaan dito, lumulubog yung paa. Wait lang, pahinga muna.
Ang lambot ng buhangin.
Ang lambot ng buhangin. Ang hirap. Ito sa kabila, sa kanan. Whew. Baka mamaya, pagpunta natin, wala na pala si nanay. Baka naglakad na papunta na <laughs> ng Manila yun. I, ha?
Ayaw mo ganyan, hindi siya.
Oh, hindi siya aalis, di ba? Nakiusap pa nga siya sa atin na sabi niya, huwag natin siyang tigilan kasi huwag natin siyang iwan kasi ta, ah, kami lang daw yun nakakaintindi sa kanya ni Ran, sabi ni Nanay Nonay. Marami ding ano, maraming naluha doon sa sinabi ni Nanay Nonay na yun. Buti nga nagpayag na si Commander na mailipat doon. Sabi ko eh, ah, wag, wag lang pabayaan si Nanay Nonay sa pagkain para baka naman hindi na siya sumpungin kagaya nung nangyari nung nakaraan. Dito na tayo. Oh, saan nandito? Parang sarado rin sa iba na naman yung pintuan niya. <laughs> Nung nakaraan nandito yung pintuan niya sa ano. Diyan oh. Sa harap. Ah. Ha. Buha mo na muna yun dyan. Ganda ng tanawin oh. Ha. Tao po. Ay, yari, wala Rans. Tao po. Nay. Nanay.
Yari, wala. Ito yung bahay niyo. Ayan, nakita nyo. Oh, nagawa lang siya dito ng sahig. Tapos, pabago-bagong pintuan. Nung nakaraan, nandito sa kabila. Ngayon, dito naman sa left side. Ang problema natin, wala siya. Paano kaya ito? Baka bukas pag nilipat mo, hindi mo rin madatnan dito.
Kung aagahan siguro.
Ha?
Aagahan.
Kailangan mas maaga, no? Ha? Paano kaya ito? Pahinga muna tayo saglit. Bago natin hanapin. Ah.
Pero wala man sa sentro kanina eh.
Oh, wala sa sentro ay. Hindi kaya iniwan niya na tong bahay na to.
Huwag mo na itong mga gamit.
Pero dito yung iba niyang gamit, oh.
Pag naalis man siya yan, eh, ah, talagang
Alam, alam mo yung style ni Nanay, ano, Nanay Nonay. Para siyang yung survivalist baga, yung nagsusur, yung survivalist na tao, yung ganun. Yung gumagawa ng mga paraan para mabuhay, yung mga gantong bagay, tinan niyo naman yung bahay niya. Pinagpatong-patong na bato, mga palapa na niyo, mga sako, mga trapal. Yung parang gumagawa ng paraan lang para makasurvive, parang ganun. Yung nakikita ko sa kanya dito. O nga pala, uh, hanapin natin mamaya si Nanay Nonay, pero update ko muna kayo dun sa ano, check up niya. So nagsubok kami mag, ano, mag-message ulit dun sa uh, psychiatrist. Kaso nga lang, ang gusto po nila ay online lang. Hindi sila dito makakapunta kasi isang person daw po. So as, as usual, kagaya din ng nangyari dati sa in-inquire natin, ayaw nila kasi isa. So ano, uh, online na lang daw. Kaso nga lang ayoko naman po ng online. Kasi nasubukan ko na po yun. Meron po ako dating tinulungan na medyo may ano din, may problema sa pag-iisip. At online lang din yung naging check-up niya. Nagbabayad tayo noon. Tapos online lang siya chine-check up. Kaso nga lang hindi po maganda yung nagiging resulta. Kasi uh, mas maganda pa rin yung actual. Tsaka ang kailangan nga kasi Nanay Nonay, turok, hindi po ano, hindi yung iniinom na gamot. Ang kailangan Nanay Nonay, turok po sana. Yun yung gusto ko sana. Kaya wala, hindi po siya, ano, hindi siya mapuntahan dito, hindi siya ma-check up.
Tapos masama, makasalubong natin. So, dito dumaan.
Ha? Yung nga mahirap ay ilagay, pasok mo na lang siguro doon sa loob. May, may mga bigas po yan. Tapos uh, tubig ni Nanay Nonay. At ano pa ba laman yan? Mga pang-almusal niya. Tapos mga pang-ulam niya. Tapos meron siya dyan pwedeng lutuin. Ayan yung mga laman po niyang ano, ng groceries natin. Huwag na nating buksan kasi hanapin pa natin si Nanay Nonay. Kasya ka na ano?
Oo, dati mali.
Doon sa dati, hindi ka kasya doon. Ayos.
Malaki-laki ito yung bahay niya Nunay.
Ha?
Malaki-laki ngayon itong bahay niya.
<laughs> Mansyon ang tinutuluyan ngayon ni Nanay Nonay.
Oh, dati lita-lita yun eh. Yung
Ano, tara, punta na muna tayo. Huwag lang sana tayo magkasalis eh. At saka sana walang kumuha nung grocery dito. Wala bang pwedeng itaklob sa pintuan niya? Yan, nakatali yan. Sana may pwede tayong itakip sa pintuan para hindi makita ng taong dumadaan dito. Kasi baka mamaya magaya na naman dati na kinukuha ng tao dito. Wala, wala tayong pwedeng itaklob. Hanap sana tayo ng pwede itaklob dyan. Yan, dyan, meron dyan? Wala. Yan. Wala.
Wala mga palapa.
Sige. Kuha si Rans ng palapa, kailangan matak matakpan natin bago tayo umalis. Dapat talaga ngayon mga kabayan, hindi talaga kami lalabas kasi nga kagabi eh, si Commander ay medyo nagkaroon ng konting spotting. Medyo nag-worried nga kami kagabi. Ah, siguro tagtag din sa biyahe, ayaw niya kasing magtigil, kaya sabi ko nga huwag na muna talagang lalabas ngayon kasi nagkapro na medyo natakot kami kagabi kasi nga may nakita siyang konting dugo. Eh ayun pa naman yung sabi ng doktor, bantayan namin ah, kung may spotting. So di ko muna siya ngayon pinagagalaw, sa bahay lang. Kaya nga dapat ngayon di rin kami ni Rans lalabas, kaso nga lang sabi ko bukas na yung paglipat ni Nanay Nonay, dapat ngayon ay mapuntahan namin siya bago siya ilipat bukas. Kasi baka may magtanong nga pala bakit bukas pa ililipat at hindi ngayon. Bukas pa lang po kasi maililipat si Tatay uh, Ben, yung nakatira doon sa ano, doon sa bahay ni Narose na pabahay ni Commander na paglilipatan ni Nanay Nonay. Okay, kaya bukas pa. At si Rans po ang bahala. Makikisuyo na lang tayo sa kanya. Hindi ko muna siya pasamahin bukas sa check up ni Commander. Siya na lang muna mag-asikaso kay Nanay Nonay bukas. Okay na? Ayos na? Okay. Tara, kaya tayo. Sinilip mo dyan? Wala dyan? Wala dyan? Sige, sige. Tara. Balik tayo <laughs> sa taas. Wala tayong choice. Kailangan lang natin siya hanapin at may paalam na bukas natin siya ililipat. At may paalam natin na may mga grocery siya kasi baka mamaya uh, hindi niya alam kung na grocery laman o baka mamaya itapon. Dahil lang po mga kababayan, hindi kami makaalis kasi pinagmamasdan namin doon sa ano, kasi parang may nakita kami na gumalaw. Eh baka mga bata, baka kukunin yung mga dala natin kanina doon.
Ang tutuloy doon sa ano.
Kita mo kanina? Ay, kita mo gumagalaw, di ba?
Tutuloy dito may kahoy.
Oh, yung kahoy, kaya nga gumagalaw yung kahoy eh, di ba?
Silipin natin mga kababayan para makita natin baka ito yung tinutukoy ni Nanay Nonay na kumukuha ng mga binibigay natin sa kanya. Meron? Lumabas wala?
At makalipas nga rin ng ilang minuto na pinagmamasdan namin kung sino ang naroroon sa tahanan ni Nanay Nonay, ay nagbiyahe na rin kami upang hanapin ito nang sa ganon ay makabalik kami sa tahanan niya.
Mga kababayan, nandito na si Nanay Nonay. Ayun, naglalakad oh. Nakasalubong na namin. So, di ko lang alam kung saan galing to si Nanay. Siguro naglibot-libot na naman yan dyan sa bayan. Ayun oh. Nay! Saan ka galing? Ha? Ha?
Tapat nila, Ate Wilma.
Hinahanap ka namin, ang galing kami doon sa bahay mo.
Balik
Nagdala ko ng pagkain mo. Naandun, iniwan ko na. Eh may mga bata nga doon na palibot-libot sa bahay mo.
Oh.
Halika, samahan ka namin. Ah, doon kami magpaparada na, oh, ha? Okay, sige, sige. Punta ka na doon kay Rans. Andun si Rans. O tara, punta na tayo doon sa ano. Ako na magdala niyang bag mo. Okay na, mabigat yata. Oh, bigat nga.
Damit.
Ano mga laman nito?
Yung damit ko, yung magkakaparehas nito ang damit ko.
Ah, hinahanap ka namin kanina pa. Kasi nga sabi namin, eh, baka nasa sentro ka na naman.
Oh. Oh.
Sa, saan mo kinuha yung mga damit mo?
Ay, dala ko yan. Galing dito.
Oo nga, bakit, na, bakit ang, ang layo naman ng pinagdalan mo, ng gamit mo?
Dala. Eh, binukod ko lang.
Ha?
Binukod ko.
Binukod mo.
Oo.
Bakit mo binukod? Bakit doon mo kinuha?
Yung, yung bang dala ni, ano, ni, oo.
Ni Missus Ah, okay.
Pinagbukod ko yung mga unlist ko na damit na iba, ito ay magkakaparehas.
Oo, nanay.
Kaya,
Um, bukas, ililipat ka ni Rans doon sa may bahay, ha? Doon sa kabila.
mm, mm,
Ha? Huwag ka dyan aalis at ililipat ka ni Rans doon. Namili na ako ng gamit mo. May higaan, may upuan, at may iba pa mga gamit para doon ka na muna, ha?
mm.
Okay. Kumain ka na ba?
Oo.
Anong kinain mo?
Kanina, bago ako umalis dyan, ah, uh, kanin.
Oo.
Tapos, ano, yung, mm, yung dried fish tuyo ba?
Kanin. Anong ulam? Ah, hindi na kita madalas nakikita sa bayan, ah.
Nga,
Hindi ka na masyado nagpupunta doon?
ah, uh, dalawang, oo, hindi na.
Hindi na masyado.
Oo.
Maganda, nanay. Komportable ka ba dyan sa tinutulugan mo?
Oo naman.
Kaysa doon sa isa, doon sa may kubo.
Oo.
Mas komportable ka dyan.
Mm.
Ah, okay. Kaya pala. Oh. Merienda, nagmerienda ka na ba?
Oh, binigyan ako ni uh, Ate Bit ng Yung ano ba? Sa, sa maruya.
Maruya.
O, tsaka isang kape.
<laughs> Ba't binago mo na naman yung pintuan mo pala?
Ah, yun dito?
Oo.
Tinanggal ko lang.
Oo, na, ka,
At doon ko nilagay. Kasi nung isang gabi parang hindi ako maka... Parang may nakikita akong anino doon sa puno ng ano na yun.
ah, hindi ka komportable.
Mm.
Kaya binago mo yung pintuan.
Mm, itinakip ko yung yero.
Ah, okay.
Ah.
Kaya pala. Oh. Anong oras ka umalis ng bahay mo?
Ngayon-ngayon lang siguro mga wala pang one hour.
Parang kakaligo mo lang ano.
Doon sa isang ano, oo.
Kasi basa pa yung buhok mo ay.
Mm, balon. <chuckles>
Oh. Para mailipat ka na bukas sa nanay.
Oo.
At para hindi ka na nagtitiis po dyan sa bahay na yan. Doon ka sa maayos na, na tulugan. Doon ka sa maayos na tirahan, ha?
Mm.
Oh.
Mabasa ako.
Okay lang po yan, nay. Eto na lang ba yung mga damit mo?
Oo, yun lang ang ano, ano. Dala ko.
Ah, bigat-bigat ng dala mo lagi pala, nay. Hindi ka ba dito nahihirapan?
Hindi naman ako nagdadala lagi niyan. Ngayon lang. Ngayon ko lang dala yung, yung damit na yan ah.
Oh, ang bigat ng gamit niya, mga kabayan. Oh. Kala mo may dala kang ano, parang sampung kilo mahigit na bigas, ganun. Parang mga fifteen kilos. Yung tansya ko dito sa laman ng bag. Hindi ko alam kung anong laman nito. Baka may bakal naman to, nay. Ang bigat. Nilagyan namin ng palapa, ha?
Oo.
At may mga may mga grocery ka dun sa loob, baka kunin ng mga bata, ano?
Mm, mm.
Oh, may mabuti nandyan pa naman. O nanay, pasok mo itong gamit mo sa loob, alisin natin itong palapa. Nilagay lang ito ni Rans. Oh.
Ah, ma marami pa lang dito.
Oh.
Hmm. Hmm.
Okay na, ito.
Wala talaga.
Hmm. Oh, diyan mo na muna yan. Pasok na itong bag mo dito. Oh. Oh. Nay, andun yung mga grocery mo sa loob, ha?
Mm.
Bukas, bali bukas, pag uh, lipat nyo ni Rans, dalhin mo na rin yan, ha?
Mm.
Dinala ko, upo ka, Nay. Upo ka, may upuan ka pala pati dito, oh, ganda. Eh, dinala ko, dinalan ka lang namin ng grocery ngayon para ngayong gabi may makakain ka rin, ano? At saka bukas nga, may lakad ako. So, si Rans na lang mag-aasikaso sa'yo, ano?
Mm.
Para mailipat ka niya bukas, ha? Huwag ka mag-alis dito.
Hindi, hindi.
Okay. Andyan sa ano mo, may bigas ka pa ba? Wala na. Ubos na.
Oo.
O, dyan, may dala ko dyan sa yung bigas, ha? Dinala lang kita ng limang kilo para alam mo naman, hindi ka pwede magkaroon dito ng bigas na sako, ano? Sako ng bigas.
Mm.
Kasi nangyari na ito dati na nawawala yung dala natin sa kanya. So, ngayon, eh, lima-limang kilo na lang dinadala ko sa kanya, tapos mga groceries. Okay. O, nanay, ngayong gabi ba eh, dito ka matutulog?
Ah.
O doon ka natutulog sa kabila?
Oo.
Dito na, marahil dito na.
Dito na.
Oo.
Ang galing mo nanay kasi bago ka umalis nilinis mo talaga. Ikaw naglinis ng kubo na yon?
Oo, nilagyan ko pa ng ano, ng, ng, ng pasungan ba yung lutuan sa taas?
Ikaw?
Doon sa kabila?
Hmm, nilinis, nilinis mo bago ka umalis.
Oo, malinis na bago ako.
Ang galing ni Nanay Nonay mga kabayan. Nakita kasi namin kanina bago kami bumaba doon sa kabila, nakita namin na malinis yung kubo. So bago niya talaga inalisan, malinis. Mas malinis pa yun kaysa doon sa dating ah, hindi pa niya natitirhan. Mas malinis pa ngayon. Talagang nilinis niya talaga. Paano yung mga tanim mo doon?
Ah, binunot ko yon kasi maraming ugat na hindi naman magla, nag, maglalaman sila.
O anong gagawin mo?
Pero mayroon, ah, ginawa kong ano, pa, sinunog ba?
Saan mo na nilagay?
Yung mga, oo.
Ah, sinunog mo na lang. Sayang naman. Sana po ginulay niyo na lang.
<laughs>
Hindi pa ba pwedeng gulayin?
And, nakapag, nakapagpitas na rin ako.
Hmm.
Nakapagpitas na rin ako sa ano, sa talbos na yun. Pero kailangan kasing bunutin yung mga yun, gawa, gawa ng ugat ng mga ng mga kamote na nagtataglay ng, ng karamdaman ko rin. Natatandaan ko ang tatay ko noon nung nagtanim kami ng, ng kamote sa sa Dango ba, Simura ba to, sa Ilawod Suba ba, na tinanggal din niya yung mga kamote bago nagtanim ng panibago.
Hmm. Okay, kaya pala may mga alam si nanay kasi magulang niya pala.
Ang
Nagtatanim-tanim din dati. O nga pala, nay. Nagkontak sa akin yung asawa ng anak mo na lalaki. Hindi ko lang alam kung si Dave o yung isa. Kung alin sa kanila. Yung misis niya nag-message na huwag ka na daw mag-alala sa mister mo doon dahil okay naman yung asawa mo doon.
Ah.
Ano? Okay naman daw yung mister mo. Ha? Sa, sa, sa totoo lang may litrato ako kaso nandito sa pang-camera namin. Litrato ng mister mo.
Oo.
After ng vlog, papakita. Ay, wala yata. May internet ba dito? May signal dito? Meron, wala? Meron? Okay, kung may signal dito, papakita ko sa iyo bago kami umalis mamaya yung litrato ng asawa mo. Ano? Yung latest niya na picture para makita mo ulit yung asawa mo. Ano? At nag-aalala ka nung nakaraan na sabi mo na baka mamaya patay na yung mister mo. Huwag ka mag-alala, buhay na buhay ang mister mo. Ano? At okay naman daw siya doon. Ha, nanay?
Opo.
Okay, sige. Ngayon, nanay, uh, mag, mag, ano ka, magluto ka ng pagkain mo. Tapos may lutuin dyan, o kung ayaw mo naman, may ready na doon na pwede nang kainin na agad. Ano?
Opo.
Tapos may mga tinapay ka dyan once na magutom ka, hating gabi o umaga. Anong oras ka ba dito pupunta ras bukas? Maaga, mga alas siyete, ganyan, alas otso. Sige, mga alas otso o alas siyete dito na si Rans, ano? Para mahakot yung mga gamit mo doon sa kabila. Ha, nanay?
Opo.
Okay po. Sige po, nanay. At ngayon, uh, sinamahan ka lang ulit namin pabalik dito para ipaalam ko nga sa'yo na susunduin ka bukas at masamahan ka namin at baka mamaya nawala yung ano mo, groceries mo. Ha?
Mm.
Okay, sige po, Nay. Ngayon, eh, tinutupad ko yung pangako namin sa'yo ni Rans na hindi ka namin iiwan. Di ba? Hindi dito pa rin kami.
Oo.
Kasi sabi mo, kami lang yung nakakaintindi sa'yo.
Oo.
May nais ka ba sa aming sabihin?
Salamat. At nagkikita-kita pa rin naman tayo kada ano, kada oras ba.
<laughs>
Pagka oras na doon na kailangan, nakikita ko kayo. Salamat sa inyo.
Okay, nanay.
Masaya ako pagka tutumbasan ko rin yung pagtulong ko sa inyo, ha?
Opo, nanay. Salamat, nay. Ang katumbas lang ng pag uh, tulong, munting tulong namin sa iyo, yung maging masaya ka lang. Yun ay kasiyahan na namin. Ah, nanay, ha?
Mm. Oo.
Kaya huwag ka magpaka-stress. Huwag mong isipin yung mga bagay-bagay na pwede ka ma-stress, ha? Ang isipin mo lang dapat maging masaya ka, ano? At anumang oras, eh, darating naman kami dito sa iyo para bisitahin ka ulit.
Opo. Mm.
At bukas sa paglipat nyo, sana ay uh, lahat ng gamit mo madala ninyo na maayos. Ano, nanay?
Opo.
Okay, sige po, nay. Sa ngayon, maiwan ka na muna namin. Pupunta muna kami, ha?
Opo. Oo, sige.
Okay, basta mag-ingat ka dito. Hanggang ngayon ka na lang naman matutulog dito at bukas makakalipat ka na, ano?
Mm.
Okay, sige po, nay. Pasok ka na sa loob ng iyong tahanan. Magmerienda ka, ha?
Oo.
At hindi ka pa nagmemerienda, buksan mo na yung grocery, ikaw na pang bahala. May tubig ka, yung tubig. Ano yan, bago yan, ha?
Oo.
Okay. O, akin na yung microphone ko.
Ay.
<laughs> O, punta na kami, Apertay, nay. O, punta na kami, ha?
Hindi niyo ako pinababayaan, ha. Salamat po.
Oo naman, nay. Hindi ka namin pababayaan. Andito lang kami lagi.
Kaya hindi pa rin ako uuwi, ha?
Oo naman, nay. Basta kung hindi ka komportable doon, dito ka muna, ha? Sa Capalonga. Okay?
Salamat.
Ah, sige po, nay.
Salamat.
Ah, sige na. <laughs> Sige na. Sige, pasok ka na po. Okay. So, yun, mga kababayan, pupunta na din tayo. At nagpapasalamat ako sa unang-una sa Panginoon sa lahat ng pagkakataon na binibigay niya sa atin upang makatulong. At pangalawa, nagpapasalamat ako sa lahat ng viewers na dahil sa inyo ay nakakatulong tayo. At pangatlo, sa mga tumutulong sa atin na sponsors. Sa wala man, sabi ko nga sa inyo, nabibilang ko lang sa daliri ko yung mga talagang sponsors na talagang kumbaga eh andiyan dyan gada buwan para sa atin para mapabutan tayo. At yung mga dumaan na sponsor sa atin ay yun naman po ay kung may matipuhan sila na bago nating binablog at gusto nila magpaabot, ganun lang naman. Pero hindi hindi naman talaga totally stable na sinasabi nga. Okay, at shoutout ko dito si Ninang Adelina, Ninang Adeliuson, salamat din kasi alam ko busy lang siya ngayon. Maraming maraming salamat din sa kanya. At kay Ninang Lons, napakalaking tulong ang naibigay sa atin yan. Pa, pangalawang magulang din namin yan. Mag-ingat po kayo dyan. Alam ko uh, sa ngayon, eh, ano din kayo, kumbaga may mga pinaghahandaan din kayo. Kaya yun, salamat pa rin sa lahat-lahat. Pati sa mga taong tumulong sa amin simula't simula.
para tayo ay magkaroon ng kahit papaanong ganitong subscribers at followers natin sa ating Facebook page. Road to seven hundred thousand followers na tayo sa Facebook. Salamat po sa inyo lahat at sana patuloy niyong suportahan yung mga ano natin platform. Dahil kayo lang po yung pag-asa namin para ipagpatuloy itong bagay na ginagawa namin. Muli po, salamat at uh, mag-a-announce nga pala ako baka next week sa ano kami, sa Candelaria na muna kami magpapaabot ng tulong. I-arrange lang muna natin lahat ng beneficiary natin dito, maayos na natin silang iiwan pansamantala, tsaka tayo lilipat doon. Basta mag-announce kami kung kailan tayo mag-start ng pag-charity naman sa Quezon. Doon na muna siguro kami kasi si Commander medyo uh, medyo mas komportable yata siya doon. Okay, maraming salamat MarcostvChannel, Rans T V, cameraman natin, supportahan nyo, Commander ni Marcos. Sana nandiyan kayo palagi. Ingat po, ingat kayo lahat.